Hello, good morning mga ka-Frenny! Sa tanang mga Bisaya din ha, labi na diri sa Bohol, where I belong. Maayong buntag, maadyong buntag. So share ko lang to mga ka-Frenny, oh. I have here uh, talbos ng malunggay. Okay, so I'm gonna eat this one together with my bread. Magkakape na kasi kami mga ka-Frenny. Tingi ako ng tinapay pa. <clears throat> Sinasabay ko siya sa bread kasi medyo iba ang kanyang lasa. Ito, oh, mga ka-Frenny, oh. Ayan. Ayan. So, wait na mga ka-Frenny. Sabihin ko sa'yo kung bakit ko kinain ang talbos ng malunggay. Minsan pagka nakakuha kami ng papaya, mas maganda yung papaya, mabilis lang. Matagal kasi sa bread eh. Iba kasi ang lasa ng malunggay mga ka-Frenny. So dapat mabilis lang. Pagka sa papaya kasi, madali lang siya. Madaling maitulak. Dapat huwag magsayang. Yan mga ka-Frenny. Kasi, ito, last, last two thousand twenty-three kasi mga ka-Frenny, sumakit yung aking lower back, right, right side dito, banda sa may. Dito, dito, dito. Then, kahit anong iwas kong isipin, naiisip ko kasi nararamdaman ko yung sakit, kumikurot.
Sa Bisaya pa, nagngut-ngot kasi mga ka-Frenny. Ngayon, naalala ng hubby ko noong nasa Manila pa siya, ano, yung of- official ng Meralco pagka nag-visit doon sa substation, may mga puno kasi ng malunggay doon. Lagi niyang nakikita nang ngumuya ng talbos ng malunggay. So, tinanong niya. Nag-ano ako ng sinaing mga ka-Frenny. Tinanong niya, "Sir, bakit, bakit po lagi kayong kumakain ng talbos ng malunggay?" "Naku, Torreon," sagot niya. "Ito yung nakasave ng half a million for operation sa akin. At nawala din yung sakit ng tuhod ko." So, sumakit daw yung tuhod niya. Then, nung nagpa-check up siya, sinabihan daw siya ng doktor na he need to be, he needs to be operated. At pinahanda siya ng half a million. So, sabi niya, ang bigat naman sa bulsa. Pero, uh, balak na dapat nilang magpa-opera, mag-iipon lang. Until a time na mayroon daw siyang nakausap na matanda, hindi naman niya dinitalye, basta may matanda daw nakapagsabi sa kanya na try mo kayang kumain ng talbos ng malunggay every day. So, wala namang, there's no harm in trying naman mga ka-Frenny kasi besides malunggay is herbal naman din, di ba? So yun, ginawa niya. At yun, as in, naramdaman niyang unti-unting nawala yung sakit. So, hindi na daw siya bumalik sa doktor. <laughs> Nawala na yung sakit eh. Ay di na-save yung half a million na pang-opera. So, sabi ko nga sa asawa ko, bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Kung kailan ako nagtitiis, hindi ako maka-flat ng paghiga mga ka-Frenny kasi talagang kumikirot siya. So, yung position ko is nakatagilid lang talaga ako, either to the left or to the right. So, bale, nung December ko lang siya start uh, gawin, magto two months na this January. Then, sa awa naman ng Diyos mga ka-Frenny, nag-ease talaga yung pain. At nakakatulog na ako ng naka-flat yung likod ko. So, disclaimer lang mga ka-Frenny ha, hindi ako nag-ano ng mga ganyan, ito talaga yung makakagamot. Ang sa akin lang, shinare ko lang yung experience ko. Malay nyo naman, meron din kayong mga naramdaman dyan. At katulad ko, wala naman akong pampacheck up, wala naman akong pampagamot, pampadoktor. Actually kasi mga ka-Frenny, ayoko yung malaman ko yung sakit ko. <laughs> Hindi. Hindi ba kasi nai-stress yung tao kapag malaman nilang may sakit. At saka, huwag na lang natin masyadong pag-isipin kung ano man yung naramdaman natin. Kasi ako na, minsan mga ka-Frenny, yung may naramdaman ako tapos sinesearch ko sa YouTube kung ano yung symptoms na yun. Diyos ko, lalo akong na-stress. Kaya ayoko na. Isip ko na lang, bahala na si Lord kung talagang Hanggang ganito na lang ako, ganyan. Basta always ready lang tayo sa buhay natin. Kasi hindi naman talaga natin alam. Kahit marami kang pera dyan, kung talagang kukunin ka ni Lord, wala tayong magagawa, di ba? So, pray lang talaga tayo mga ka-Frenny. Yung advice ko, it's up to you kung gagawin nyo or hindi. Basta kami, marami kaming malunggay dito. Kaya ayan, ginawa ko. And thank God, uh, sa panana- panalangin din, yun, talagang yun yung ginawang instrument ni Lord para maibsan ang aking sakit. Hindi pa naman siya totally nawala. Meron pa naman akong naramdaman na pain dito. Pero at least nakakatayo na ako ng matagal, nakakaluhod na ako ng matagal. Hindi katulad noon na talagang sakit. Uan, baka ng aliwaros. Oo. Uh, pakita ko sa iyo mga malunggay namin mga ka-Frenny na lagi namin kinukuhanan ng talbos every morning. So ayan mga ka-Frenny, nandito tayo sa labas. Papakita ko lang sa iyo yung mga malunggay namin, ha. Ito.
Kamunggay.
Oo. Ito yung malunggay namin. Ayan, oh. Kita mo to? Yan. Kinukuhanan ito. The more na kinukuhanan mo siya ng malunggay, ano, nag-aano din siya, nag-sprout din siya kaagad. Yan, oh, mga naputulan. Yan. Mm. So, dumadami yung kanyang mga dahon. Kasi nga lagi siyang nababawasan. Yan mga ka-Frenny. So, malaking tulong sa akin yung malunggay na yan. Ganda ng aming morning mga ka-Frenny. Time check is seven twenty. Ayan. So, <laughs> thanks for watching mga ka-Frenny. Sana nakatulong ako kung sino man yung may naramdaman sa ngayon, na takot magpa-doktor, na walang perang pampagamot. Okay. Wala namang masama kapag mag-try tayo. Herbal to, hindi, wala namang side effects nito, I think. Okay, so thanks for watching mga ka-Frenny and pray always.